Hi, good morning. It's a wonderful day today. So ngayon, no, update na naman tayo ngayon dito sa farm kung saan at makikita ninyo yung pagdami ng ating mga alaga. Babalik na naman tayo sa pagtatadtad ng saha ng saging dahil ito yung very abundant dito sa ating lugar kung saan kikita po ninyo sa likod natin ang daming sagingan, no? So tinigil ko lang pansamantala dahil parang nangangayayat sila. Pero mas maigi nang may pagkain sila kaysa wala sila makain. So ngayon, isi-serve natin ngayon ay mais na lang at darak, no? So meron na lang tayong konting darak. Ngayon, maghihimay muna tayo ng mais bago natin ibibigay sa kanila. So sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol sa ating pagbibintures ng farm. So good morning at itutuloy na natin itong paghihimay ng mais, no. Hindi ko ito natapos kahapon, no. Himay natin to para mabigyan sila ng pagkain. So ito yung ihimay natin, no, mamaya. Kaya para mabigyan natin sila. Ganito po sila kalakas kumain, no.
Yan yung siga nila. Automatic na dito natin hihimay, no? Para na lang natin parti-partiin sa loob. So nagugustuhan nila ito at walang natitira, no? Kahit na ano, basta himayin mo lang. Hindi na natin kailangan na ipapagiling dahil siyempre wala tayong gilingan, no? At konti lang naman to. So dito sa lugar namin, walang naggigiling dito. Idadayo mo pa ng malayo, no? So di naman sila naggigiling ng pakonti-konti, no? Kailangan maggigiling ka, pinaka-minimum ay isang sako. So ito, konti lang to eh, mga ilang kilo lang to. So tiyagaan na lang natin na ganito para ano. So next siguro na pag naubos tong mais natin, eh babalik tayo sa saha ng saging na i-prepare para sa kanila. So ito ay hinahalo ko, no? Ito yung hinahalo ko sa kunting darak at saka yung sa breeder naman ay breeder feeds, no? Ito kalalaki yung mga mais na aming na-harvest. Ito lang, oh, nangagaw ka. Hindi na makapagantay, oh. Pasaway talaga ito si Dagul. Na doon ka lang muna, Dagul. Pasaway yan eh. Masyadong maamo. Pero yung iba, mailap. Ito, sanay na siya mga agaw ng pagkain. Unahin muna natin yung, ganun pa rin yung breeder, yung inuna natin. So natin bibigyan itong ano. Ito naman, itong bigay ko sa mga breeder to.
So, meron na naman tayong manok na nailagay sa ano, no? Hindi niya nakakayanan siguro yung paghahalo-halo ng ating mga alaga. So, yan, no? Delikado na naman yung kalagayan niya, no? Masisintensya na naman to. Ayan, oh, hindi na bumabangon siya. Ayan, oh. Ayan. So, ito yung Black Australorp, no? Mahina sa resistensya ito mga Black Australorp. Ganun pa rin yung siniserve natin. Ito yung so, lakas sila kumain. Yung iba dito. So, hindi pa nakalabas yung ating ano, yung 11 piraso dyan na mga sisyo. Oh, so, ito na, medyo marami-rami na rin itong umaasa sa atin. No? So, kasama nito, yung ano na yan, so, masisintensya na naman. Siguro ito yung problema natin, hindi niya nakakayanan yung paghahalo-halo, no? Mahina yung resistensya. So pag nakatay natin yan, kung hindi siya lalakas, so magano tayo, no? Hindi kagaya nito, ayan, oh. Oh. Dadalawa na lang ang Black Australorp, no? Ito na lang yung mga natira. Oh, halos hindi pa nga nakakabawi ito dahil nangayayat sila. So nabawasan na naman. Ito, ano ito eh, malambing to. Ito. Oh, yan yung isa sa mga problema natin ngayon, no? Yung ganitong sitwasyon. Yung nagkakasakit sila. So, tingnan natin kung magawa natin ng paraan. Pero sa tingin ko, ano, ayaw nang bumangon. So, next na, ano, Yung next na bibigyan ko, nabigyan ko na yung mga duckling sa loob. Mga sisyo na lang ang bibigyan natin. So complete naman yung immunized ng ating mga manok na ito. Itong bagong pisa nga lang, itong mga sisyo na dadalawang buwan, yan ang walang immunized. So susubukan natin kung mabubuhay sila ng walang immunized. Pero itong mga malalaki na ito, yung mga unang salang natin ay talagang kompleto yan sila. Pero hindi rin natin masasabi na kompleto ay hindi sila magkakasakit, no? Kasi ito na nga, apat na sa Black Australorp. Pag nasintensyahan natin yan, eh apat na yung Black Australorp na nakatay natin dahil mahina yung resistensya, no? Bigla na lang silang kahapon napakalakas pa niyan. Eh ngayon ayaw bumangon, no? Na-obserbahan ko kanina habang nagpe-prepare ako ng pagkain, so nakalugmok na siya. So mga pamamaraan ko ganyan, sinisintensyahan ko na kagad. So yan po, no? Shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, mga OFW, mga kababayan po nating mga immigrants. Naway ligtas po kayong lahat. Next na dadalhin natin sa pagkain, no? Pakakainin natin itong ating kambing at dadalhin natin doon sa lagi nating pinapastulan. So let's go guys, papapastol tayo. So kikita po ninyo, no, yung ating mga kambing. So malaki na. Ito po yung triplets na namatayan. So masakit para sa atin na mamatayan ng alaga, no? Kagaya ngayon, mayroon na naman tayong isang alaga na masama ang pakiramdam. So pinaliguan ko. Ito po, ipapakita ko sa inyo. So ito Black Australorp ko. So pinaliguan ko siya, no? Titingnan ko kung magagawa natin ng paraan. Kung hindi, so isa lang yung kagaya ng dati na mga ginagawa ko. So sinisintensya natin. Bibigyan natin siya muna ng pagkakataon kung mabubuhay ito. Sayang naman, barako siya, no? So pag nabawas pa ito, ito na yung pang-apat na mababawas sa ating mga Black Australorp, no? Ayan, tingnan natin kung makabawi siya. Kung hindi, so sintensya natin mamayang hapon. Nandito tayo uli sa pastolan, no? Ayan yung mga kambing ko. So Abundant talaga yung mga damo dito. Sinasamantala natin habang wala pang pananim dito, so pwede tayo magpapapastol dito. Ito po yung kalawak, no? Ganito kalawak yung pastulan dito. Ayan, nakikita po ninyo. So nandito tayo habang nagpapahinga. So babantayan natin dahil siyempre hindi pa natin naitali, no? Pag umalis tayo ay saka natin itatali. Nagbabantay tayo ng alaga nating kambing at mainam dito na pastulan dahil very abundant, no? So ito yung iba na mga pinag-aaralan natin dahil pag nakumpleto na dito, na may mga pananim na dito, so wala na tayong mapapastulan, pero pwede tayong mangumpay, no? At yan yung pinag-aaralan natin, kagaya ng malapit ng magtatapas ng tubo, no? So malapit ng magtatapas ng tubo, so subukan nating kolektahin yung kanyang yung talbos, no? At kung mabubuo natin yung shredder ay isi-shred natin para mai-silage natin, no? No, para gagawin nating pagkain ng kambing. Pero sa ngayon, kayang-kaya pa natin tong gawa ng paraan na ganito, papastol-pastol, no? Dahil konti, konti pa lang yung bilang ng ating kambing. So someday, pag tayo maparami yung kambing natin, ay yun na yung next na step natin, no? Unti-unti tayong nag-aaral, try and error pa rin tayo. Kasi pag nagtapas, pag nakakuha tayo ng talbos ng tubo, pag na-silage natin, kung masusubukan natin na kakainin ng kambing, so yan na yon, go na, na pwede na tayo mag-volume ng mga alagain natin. So sa ngayon ay nasa steps pa rin ng try and error, no? Kagaya ngayon, dito tayo ngayon sa aking kambingan, no? So yan yung pastulan. So maganda naman dito dahil meron tayong mapagpahingan at binabantayan sila. May tali yan sila pero hindi ko pa itinali, no? Itatali ko yan pag ano na, no, pag aalis ako dito dahil siyempre para hindi mapunta dito sa mga pananim, no? Meron pang mga pananim, although matataas na yung mga tubo dito, pero sabi nila meron daw mais diyan sa kabila, eh baka makarating doon. So para wala tayong makompromiso, wala tayong magrabyado, so bantay-bantayan muna natin. Pag iniwanan natin, itatali natin. So yan po yung buhay natin dito, no? Pagkatapos natin bigyan ng pagkain yung mga Muscovy duck, yung pato at saka manok natin, ay kambing naman, no? Ito yung last na pinapakain natin tong kambing dahil siyempre kailangan bababa muna yung hamog. So yan, magandang umaga po. Happy farming.